Good morning.
Hi!
Good morning.
<laughs>
Good morning.
Ay!
Good morning. Good morning.
Sakit sa ulo.
Panoorin natin.
Ikaw naman kumuha. Tangina mo, kuha naman. Good morning.
Putang ina mo.
Uy, dahil na.
What's up with you, man?
Pare, pare, twist of fate, pare, twist of fate.
<laughs> Sakit ang ulo mo.
Ito, yan ang ano mo dito, Jay.
Yo, maman.
Ito. Etong taon to.
Out.
Na nawalan ng malay kagabi.
Mabait ako.
Nawalan ng malay ito kagabi.
Naman ang palad.
Binuhatan tatlong tao. Nag-collapse.
Wala.
Hindi na alam kung ano nangyari sa kanya.
Hindi, natural lang yun. <laughs> Pag mabait, ganun talaga.
Maganda. Mag maganda, maganda, maganda nangyari sa kanya.
<laughs>
Nahimatay.
Ah.